Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad.
Hi muna mga tropa, hi muna.
Hello guys, nandito tayo sa
Ito yung mga aming tropa, maya maya mag-uumpisa na kami sa pangaroling. Let's go na mga idol. Mag-uumpisa na tayo ng pangaroling. Shout out na. Shout out na.
Caroling tayo mga kapatid. Shout out, shout out.
Go na naman, no, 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 araw. Nagbago kailanman. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Happy New Year. Yo, what's up madlang people? Magandang magandang hapon sa inyong lahat mga kaabyan. Ngayong hapon po na ito, nagtitipon-tipon po kami ngayon para po mamaya-maya mag-uumpisa na po yung unang gabi namin ng pangaroling ng aming team, kasama po yung mga aming admin staff para yung matitipon po mga idol na pera, paghati-hatian po namin para po sa Noche Buena.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad.
Maganda ng costume mo ah. Ganda ng suot mo. Let's go na mga idol. Mag-umpisa na tayo ng pangaroling. Shout out na. Shout out na.
Caroling tayo mga kapatid. Shout out, shout out.
Christmas, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Happy New Year. Feliz Navidad, Prospero Año Felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
Two thousand years later.
Magandang magandang hapon. Ito po, mamaya-maya mag-start na po yung pangalawang gabi namin pagpangaroling.
Five pesos.
Yung aking kasama ay nagpapakondisyon, kumakain ng sopas para malakas para pampalakas sa pagkanta at pagsayaw.
Busog na!
Tamang-tama yan mamaya, pampalakas sa sayaw at saka sa pagkanta. Pangalawang gabi ng pangaroling, sugod na sugod.
Boys, ang pag Christmas party. Na, oh. Lalarga na kami. Baka kay mga ka fifty mil.
Umpisa.
Pero kulang-kulang na kano kang gabi? Four, ah, thirty, kulang-kulang forty, no?
thirty. Oo.
Kulang-kulang forty thousand. Aba. Ay, mga fifty mil ya.
Sana hindi sana hindi umulan para makakarami.
Ya. Ulan eh, naulan.
Good evening po.
Merry Christmas!
Ay. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na namang muli. Ang araw na ating pinakamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na namang muli. Ang pag-ibig ay nahari.
one zero.
Matikman natin yung
Ay mga idol, nagutom sa pangaroling oh. Nagagawa na ng pansit.
Two thousand years later.
Yo, magandang magandang gabi mga idol. Pangatlong gabi at huling gabi ng pangaroling namin. Sana makarami. Para may mahati-hati kami bukas sa aming Christmas party. Aba, aba, aba. So good na! Shout out!
Dito, dito lang.
So finally, natapos din ang pangaroling mga idol. At nakadali pa nga kami ng mga biyaya.
Hindi mo iniwan doon.
Ayan nga yung aming tropa, oh, naka-Jollibee pa oh.
Kung kagaya niya nakapasok.
Ano ba yan? McDo? Ah, McDo nga pala. Natapos din ang pangaroling. Nakadali pa nga ng biyaya. <laughs> Naka-McDo pa nga. Hello! Ba, naka-McDo pa nga. Oh. <laughs>
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make